So hello guys, dahil day off natin, pupunta tayo ngayon sa Batha at doon tayo mamili ng bagay na galing doon sa income natin, natin kay F B Reels. So doon tayo, doon natin bibilhin yung bagay na yon na yung sinasabi ko sa first video ko. Dahil day off natin, tara, punta tayo sa Batha. Tara na! Yan guys, nandito na tayo sa Batha. Sa mga hindi nakakaalam, itong Batha, ito yung Filipino market dito sa Riyadh. So lahat ng kailangan mo dito na pang Pinoy, nandito na sa Batha. So papasok tayo dito sa Bellagio Building kasi dito sa Bellagio Building, marami tayong makikita at mahahanap na bibilhin para doon sa income natin ni F B Reels. So pagpasok natin dito sa loob, ayun, nakita natin si D J Sordo. So idol ng lahat to, si D J Sordo, sikat na vlogger. So picture muna bago mamili. Habang nag-ikot-ikot ako dito sa loob ng Bellagio Building, nakita ko tong gold shop at pumasok ako at namili ng bagay na bibilhin natin. So ito yung nakita ko, yung uh, necklace na to kasi may pin, pendant siya na F. So ito na yung bibilhin natin guys. Yan, binili na kagad natin. Napakaganda nitong necklace na to, twenty-one karat na siya. Tapos hindi siya ganun kabigat, uh, magaan lang. Tapos ang kagandahan nito kasi may F siya na pendant. So para sa akin parang galing kay F B Reels. So F yung pinili ko. So hindi siya ganun kamahal, pasok lang to sa budget ko. So ngayon isukat na natin.
So ito yun guys, tingnan na naman oh. So may F siya dyan sa uh, pendant. So ibig sabihin ng F B. So ito yung income natin kay F B. Binili natin ng bagay na hindi natin makakalimutan. Uh, maalala natin na galing kay F B. So ito yung sinabi ko dati na kung magkasahod ako kay F B, ibili ko ng bagay na katulad ng ganito. So ito lang yung kinaya ng sahod natin kasi hindi naman ganun kalaki yung sahod natin. So binili lang natin ng ganito. So ganito siya kalaki. Pero okay na, at least legit at legal yung ginagawa natin. So kayo, kung sa mga nag, magsisimula pa lang or sa na, uh, nagsisimula na or magsisimula pa lang na sa pag pagre-reel sa F B, huwag kayong tumigil, huwag kayong tumigil. Ano lang, ipatuloy nyo lang yung ginagawa nyo kasi balang araw makukuha nyo rin yung mga pangarap nyo. Katulad ko, matagal na rin ako sa Reels pero ngayon lang ako nagka-first sahod. So yung first sahod ko, sinasabi ko na doon sa first video. So ito yon ang first sahod, ito yung binili ko sa first sahod. So tiyaga lang at saka um, ugaliin lang mag-upload kung yung dapat, uh, kung gusto niyo araw-araw makapag-upload kayo para uh, ma-recognize or mapansin kayo ni F B na seryoso kayo sa ginagawa nyo. Balang araw, ibigay rin niya yung gusto nyo. So ito na yon, ito na yon sa akin, yung una. So yung una, hindi naman to pagmamayabang, hindi naman pagmamayabang kasi hindi naman siya ganun kamahal. Gusto ko lang i-encourage, yung sinabi ko nga sa unang video ko, gusto ko i-encourage at i-motivate yung mga bago at yung mga gusto magsimula or mga matagal na pero hindi pa kumita na may income talaga sa uh, F B o sa Reels or sa sa mga video natin. So patuloy lang tayo mangangarap at uh, titingnan lang natin kung magkano yung susunod natin na sahod. So thank you.